Wara kami it dapli kadya. Wara kami it ilapwahan. Hay wara it mga vegetable nga duro sa sulod ka ref. Magluwas sa okra nga duro. Ti ang himuon ko para nga daw magmayad man ang sabor kang okra nga dya, ma-barbecue kita. Anong mga kinanglanan ko dyan? Itlog nga sambilog, uh, crispy fries, harina, kag okra. Kag may ketchup tayo kita dyan, kag may um, mayonnaise. Amo lang ra ang akin nga mga ingredients. May nabilin ako kan uto nga pag-obra ko kang ka pira ka adlaw, may nabilin ako nga cornstarch kag harina nga wala na ubos. So ay ti bag-o pa lang man dya, di pa man dya guba. To ay gin-ref ko man ra mo. Amo lang ra gamitin natin anay. Gamay man lang dya kan obrahin. Ang himuon natin sa okra, mabuhat kita balsa. Kita nyo kung paano magbalsa. Ra, tuhugon talang ra kang barbecue stick ang okra. Ang lima ka bilog nga okra, ginhimo ko nga daw balsa-balsa kag ituhugon kang barbecue stick. Kung labog, depende kanimo kung ano ka lapad o ano ka anang size kang imo nga barbecue. Himuon, pwede tatlo ka stick, pwede darwa lang, or depende. Kag dason, utdon mo ra kag i-sipad-sipadon sanda, oh, like that, oh. So, may barbecue stick ka na. <laughs> May barbecue stick. May okra stick ka na. So, pagkatapos mo kara obra, siyempre, ang ating gawi sa atin nga mga ginahimo parte sa paghimo kang atin nga uh, talong lollipop. Tusmog ta anay ra. Pero ginutdan ko lang nga nga puno kang akan nga stick kay ti siyempre tantawa bala kadalo ka ano kalabog ti ang kanya isawsawan dyan eh. Gamay lang ginutdan ko na nga puno. Sawsaw anay sa harina kag dason sawsaw pagid sa itlog kag ang last natin amo ang crispy fry. Ora, amo ra ang ginahimo ko para nga makot ang aton nga okra kang harina, itlog kag crispy fry. Then siyempre, ubuson natin anay ra kapangkot tanan kag mag prito. Oh.
So, kung maubos ka uh, coat kang atun nga harina, crispy fry, kag itlog, itlog crispy fry on, dyan, iprito na natun nga daw, ano, lantawa ang atun nga barbecue, oh. Diba? Like barbecue na siya. Ang itsura, barbecue, barbecue. Fried barbecue na okras. Oh, diba? Ang saya. Mayroon na kaming ulam mamaya. Namit dya. Siyempre, crispy-crispy pa dya mo ay crispy fry ang atun nga gingamit. So, let it brown lang antes ka mag buul kana kag ibutang kag sa atun nga pingganan. Hmm? Like that. O, ayan, luto na ang ating barbecue okra. Tungod nga may itlog pa kita nga bilin, may crispy fry, kag harina. Ang ginhimo ko, gin-combine ko dya sanda. Kag nadumduman ko nga may string beans sa sulod ka ref. So, ang ginhimo ko, ginhiwa ko gagmay. Ginagmay nga hiwa. Kag himuon ta dya nga bandi. <laughs> Bandi. Ano nga bandi? Himuon ta dya nga um, tortang string beans. Ah, diba? Walang nasayang sa ating mga ingredients sa ating okra barbeque. Kay kanugon, ay haboy talaga kamahal kang mga gamit tulad. So, ti ang itlog, alangan mo man ihaboy ng dayon. Amo man ang atan niya harina kag ang crispy fry nga bilin sa nang surudlan. Kinanglan i-maximize tang atan niya obra. Mm, tan. Painit lang kang mantika kag ibutang ang atan nga string beans. So, mm, hala, haluin lang kag oh, ara na siya. Ah, diba may bandi rin kita? <laughs> Oh, bandi ba yan?
Tortang string beans. Ang apoy hinaan lang para hindi siya masunog kaagad at malutong maluto ang ating string beans. Ganyan lang yan. Ayan na, luto na ang ating string beans, um, tortang string beans. So, gagawa tayo ng dipping sauce. Ang ating dipping sauce ay mayonnaise at saka ketchup. So, yan lang. Masarap na masarap na ang aming ulam ngayong tanghali. Wala lang kami it linapuhan, pero mayroon kaming fried, fried okra barbeque at tortang string beans. Ayan. Thank you for watching. Sa gustong gumawa niyan, mabilis lang yan gawin.